Ayan, ito na yung bunga ng ating upo. Ayan. Yun. Isang mapagpalang araw na naman po sa atin mga Marikoy at Parikoy. Ayan, nandito na naman tayo sa ating munting taniman ng ating gulay, no? Ang sarap ng ano rito. Ang sarap ng hangin rito, napakapayapa at napaka-presko. Ayan, stress free talaga yung lugar dito. Kaya samahan nyo ako mga Marikoy at Parikoy, tingnan na natin kung may maharbis na tayo na upo, no? Kaya let's go! Ito, dami ng tanim ng ano rito, tanglad ng kuya ko. Ayan ah. Ayan, manok na lang yung kulang. At ito yung ating upo, no? Ayan sila, oh. Maganda na talaga tingnan. Yun. Namumunga na sila, oh. Ito talaga yung masarap pag namumunga na yung ating mga tanim, no? Yun. Yun. Ito na. Yung ating pinaghirapan ay namunga na talaga. Ayan, oh. Binigyan na tayo ng blessing, kaya thank you Lord. Namumunga na yung aming upo. Ayun. Ay, kabilaan. Kasi marami-rami itong ano, nabili kong seeds, no, sa isang online shop. Marami-rami to, pero may ilang ano, may ilang variety na hindi namunga, no. Ayan, may mga variety na hindi namunga, hindi tumubo, I mean. Ayan. Ito lang yung nakasurvive, pero ibang variety to, di ko lang alam kung nakalimutan ko na kung anong variety itong upo namin. Ayan ah. Magtanim na lang tayo ng magtanim kasi sa mahal ng bilihin ngayon, no? Kasi kahit gulay ngayon sa palengke ay napakamahal na rin. Kaya kayo, pag may mga bakante naman kayong lupa, ay pagtaniman nyo ng gulay. Kasi pag nasa probinsya ka, eh, bawal talaga yung patamad-tamad, no? Ayan, para kahit papaano eh, malaking ano na rin, bagay na rin sa atin pag may mga tanim tayo na mga gulay, mga Marikoy at Parikoy.
Ayan, ito yung huling tanim namin ng upo. Ayan eh. Ayan. Ayan siya, kahit papaano hindi tayo maubusan ng ano, ng upo. Ito na maganda talaga pag may tanim tayo. Ayan. Paano exercise na rin natin ito. At saka napakakawala rin talaga ng problema, no, pag may mga tanim tayo ng mga ganito. Mas lalong namumunga na. Ayan. Parang masarap sa pakiramdam, masarap sa mata tingnan. Yan. And that's all for today's video, mga Marikoy at Parikoy. Sana ay ma-inspired tayo na magtanim lang tayo ng magtanim para balang araw ay may anihin rin tayo at papaano ay malaking tipid na rin po sa atin ito, no? And maraming salamat sa inyong walang sawang panonood ng aking munting upload. Mag-ingat po tayo and God bless po.